Ito mga kaubayan, oh, kaya lang puro mangga ang kanilang paninda ngayon mga kaubayan. Na kwan. Siguro panahon ng panahon ng mangga doon sa kanila ngayon. Kaya puro mangga po.
Kahit saan, sa amin nga sa Zambales, magsawa ka sa mangga.
Si <laughs> si Mother, oh, marami din daw sila doon sa Zambales.
Oh, apat ang puno, hindi ko nga natitikman.
<laughs> Oh.
Bakit ka mo?
<laughs>
Yung nakatira doon, yun ang nakikinabang, yung mga pamangkin ko.
Ganun na talaga pag walang may-ari. <laughs>
Hindi, hindi ako umuwi kasi bihira. Nung umuwi ako nung pista, wala na mapitas.
Oo, ayan na. <laughs> Ah, ganun ho ba?
Ako nang umuwi.
<laughs> May, meron siyang pinyang native mga kababayan at may labong din. Mamaya tignan natin kung anong magagawa natin sa pinyang native na yan. Ah, pansamantala gagawin muna tayo doon at tignan natin. Ito, pinyang native oh. Oh. Babalik tayo di, dito mamaya mga kababayan. Doon naman sa side doon ay puro mga gulay. Ayan po. <clears throat> Dati-dati itong ating mga kapatid na mga Aetas, katutubo, ay sa, sa kanila nanggagaling yung mga halamang gamot na aking pinapalabas, mga kaubayan. Eh ngayon, wala silang madalang halamang gamot. Puro, puro mangga po, napakaraming mangga. Ayun, oh. Mula dito, mula doon, sa pinanggalingan natin doon, sa dulo na yun, oh. Yun, hanggang dito, puro mangga po yan mga kaubayan. Hanggang doon. Doon din sa kabila, oh, mangga din. Pero may nakita tayong isang uri ng halamang gamot mga kaubayan. Kursunada po natin to. Lapitan po natin. Ito po yung talagang mga native product. Ito po. Ito kulitis, oh. Masarap siguro ito gawing dinengdeng. Tapos may puso ng saging. Kanino ito? Sa'yo? Magkano? Mahal naman, walang bawas. Ha? Ha? Mm. Ito mga kaubayan ay spinach, ano, native po ito. Ito yung original na spinach uh, ng Pilipino, native po. Gawin muna tayo doon sa kabila doon mga kaubayan at tignan po natin kung anong mabili natin. Ito ding puso na ito, ay ito yung pinapalabas kong gamot sa nagdudura at nagsusuka ng dugo mga kaubayan, itong puso ng saging na ito. Punta muna tayo sa kabila mga kaubayan. <clears throat> Ito lamang ang mga vendors mga kababayan dito sa area ng ating mga kapatid na katutubo. Ah, unat po ito, area ng unat. Pero magmula dito ay mga katutubo na po ito. Itong area na ito. At ito naman ang ating suki. <laughs> Siya po yung nagbebenta sa atin ng pandan lalaki mga kaubayan. Kaso wala siya, puro mangga ngayon ang paninda niya.
Hindi pa ora, hindi pa panahon nung bukal sa bunga.
O, hindi, hindi pa daw po panahon ng bunga ng pandan lalaki ngayon mga kaubayan. Sabi ni, ah, li, anong pala?
Hilda.
Hilda. Kung inyo pong napapanood yung videos namin noon mga kaubayan tungkol sa pandan lalaki, sa kanya po nanggagaling. Yun. Kaso wala pa po ngayon. Kaya, kaya ikot po tayo mga kaubayan. Ito po. Wala. Wala talaga. Puro mga mangga mga kaubayan. Kaya balikan po natin yung
Lipat na lang kayo na.
<clears throat> ito. Kukuha pa, ta kukuha pa tayo nito mga kaubayan. Ito.
Baka ka na po.
Itong spinach na ito mga kaubayan ay napakarami po tayong benepisyong nakukuha. Antabayanan nyo po yung live video nito mamaya. Kasi ibibidyos ko po ito mamaya mga kaubayan. Alin bang mas maganda dito kabagis? Yung malalapad o... Sige, dalawa lang. Bala ka na. Yung maganda, dalawa lang. Piliin mo yung maganda kabagis. Kukuha po tayo mga kaubayan kasi masarap na, masarap na ulam na ito. Halamang gamot pa. Yan, ibibidyos po natin ito mamaya. Ito mga kaubayan, uh, bumili tayo ng dalawa para mamaya eh magbibidyos po tayo. Asan na yung suki natin? Ayun. Kukuha naman po tayo ng puso ng saging para sa nagsusuka at nagdudura ng dugo mga kaubayan. Nasaan na? Puso nga.
Anong puso po?
Yung medyo malaki, yung medyo sariwa at i-vlog ko yan. <clears throat> Ito, antabayanan nyo po yung kwan, yan na, ay, yan na. Antabayanan nyo po yung video.
twenty po.
Antabayanan nyo po yung videos nito mamaya mga kaubayan. Kasi magbibideo po ako, i-demonstrate ko po kung paano um, gamitin ito sa nagdudura at nagsusuka ng dugo.
Kaya yung ating mga kababayan na naghanap ng mga sariwang gulay ay sa ating mga kapatid na katutubo po. Sigurado po sariwa po yan mga kababayan.